Welcome to News5 Everywhere.
Planong maghain ng mag-inang Gloria at Dato Arroyo ng panukalang batas na magbabawal sa pag-eere ng mga bayolenteng palabas sa telebisyon. Lumabas kasi sa ilang pag-aaral na may epekto ito sa pag-uugali ng mga bata sa kanilang paglaki. Ikwento mo, Fritzie Cabial.
Iisa lang ang TV sa bahay ni na Lola Rose at 3 taong gulang na apong si Sue. Kaya madalas sabay silang nanonood ng telebisyon. Okay na rin daw ito para nababantayan niya ang apo. Kung minsan daw kasi kahit cartoons may mga eksenang hindi angkop sa mga bata.
Nung gusto niyang panoorin, eh, <laughs> binabantayan namin siya. Bawal manood ng ano, yung may mga nagsasampalan.
Ilang pag-aaral na ang lumabas na nagsasabing ang maaga at madalas na exposure ng mga bata sa mga bayolenteng palabas ay posibleng magdulot ng aggressive behavior sa kanyang paglaki. Ito ang dahilan kung bakit pinag-aaralang muli ng mag-inang kongresista na sina Gloria at Dato Arroyo ang House Bill 5103 o Children's Media Protection Act. Sa nasabing panukala ay pagpapabawal na ang pag-ere sa TV ng mga programa at advertisement na may mga bayolenteng eksena mula alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Hindi kasama sa panukalang batas ang mga news o balita. Bubuo ang MTRCB at National Telecommunications Commission ng isang Television Violence Rating Code para matukoy ang level ng violence ng isang programa. Pero ayon sa MTRCB, hindi nila mandato ang diretsahang pagpapabawal na maipalabas ang isang programa. Ang tungkulin lang nila ay mag-classify ng mga palabas.
We say it as it is, and it is up to the network to make adjustments if they want to, let us say, have the material be shown on the air.
Hindi rin daw nila sakop ang mga advertisement.
The problem with blocking, there may be a form of restraint. Its constitutional right to free expression.
Pabor naman ng ilang mga bata sa panukala, pero nangangamba silang baka mawala na ng tuluyan sa ere ang mga paborito nilang cartoons.
Teleserye rin po. May mga bastos po, may nag-aaway, may nagsusuntukan. Okay lang po. Minsan din po kasi kapag manonood po kami, may mga mura.
Para naman sa mga magulang,
Kailangan talaga hindi nila mapapanood yun sa TV. Siyempre, gagayahin naman nila yun.
malaki ang papel ng media sa paghubog ng kaisipan ng mga bata, kaya naman hindi natin masisisi ang mga mambabatas na patuloy na gumagawa ng mga batas para masiguro ang kalidad ng mga programang ipapalabas sa telebisyon. Bagamat hindi pa sigurado ang magiging kapalaran ng nasabing panukalang batas, ang sigurado lang, isa ang House Bill 5103 sa mga dapat bantayan at abangan sa 16th Congress. Fritzie Cabial, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.